Hi! Hello mga kamamshi! Good day everyone! Nagbabalik po, Mommy M. Yan. Magluluto po tayo ulit today. Magkaterno ang ating lulutuin. Meron po tayong ginataang kalabasa at sitaw at meron din siyang katernong daing na bangus. Yes! Ipapakita ko po sa inyo kung paano natin ipiprepare yung ating daing na bangus at saka yung ating gagataang gulay. So, ano pang inaantay? Go, go, go na tayo. Let's start cooking! Start na tayo, mga mamshikels. Meron ako ditong tatlong pirasong bangus. Nalinis ko na po yan. Na-chop na. At ating titimplahan yan para sa ating dinaing na bangus. Yes, ang ating gagamitin ay rock salt. Mas madali po akong tumantya sa rock salt kesa doon sa sobrang pino na asin. Next ko po, meron tayong pepper. Maglalagay din ako ng patis, yes, para mas masarap po. At maglalagay din, gagamit tayo ng Magic Sarap. At ang hindi pala pwedeng mawala, ang bawang at ang ating suka. Vinegar, suka, any brand will do. Ayan. Start na po tayo. Ganito po ako magdaing. Salt and pepper. Para hindi madumihan yung lahat ng ating pepper at saka salt. Dito ko na siya ilalagay. Ayan. Imimix ko na siya. Yung alam kong kakailanganin ng ating tatlong bangus. Ayan. Imimix ko na po siya. Sasama ko na din yung ating Magic Sarap. Ito, wala na po itong isang buo. Wala na isang buo dahil nagamit na po yung iba. Ayan. Okay. Ito na po yung ating gagamitin para sa pagpapalasa ng ating daing na bangus. Madali lang po. Itong mixture na to, ibudbud nyo lang po. Budbud, budbud, budbud. Ayan. Ibubudbud lang natin siya.
Ayan, tamaan lahat para lahat may lasa. Pwede rin naman yung likod din. Tapos, lagay po natin sa isang lalagyanan. Ganun lang po. Lahat yan, same procedure. Ayan siya. Lagyan natin ng salt and pepper to taste. Ito na po siya. Next naman po natin ay ang ating bawang. Lagyan natin siya ng bawang. Maraming bawang, mas masarap. Kasi later, pagkatapos natin niya, pag piniprito na, pwede niyong iprito din po yung bawang na inilagay nyo. Ang sarap. Ready na po yan para lagyan naman ng ating vinegar or suka and the patis. Ayan. Taob natin para mas maano yung lasa niya. Next natin ay patis. Siguro 1 tablespoon lang kasi nag-asin na po tayo. Iba lang kasi ang lasa din pag may patis. Hindi naman po yan aalat dahil papatay naman niya ng suka. Then, lagyan na po natin ng ating suka. Ayan. Maganda kung nakalubog po siya sa suka. Mas maganda paglubog sa suka yung ating bangus. Kaya, mas maganda nga po kung flat sana yung ating container na pagbababaran. I-marinate natin yan hanggang gusto nyo. Pwede pong kung bukas nyo iluluto, hanggang bukas nakababad. Kung after 30 minutes need nyo nang iprito, pwede rin po. That's it! Tapos na po yung ating daing na bangus. Proceed na po tayo sa ating gagataan na kalabasa at saka sitaw. I-introduce ko muna ang mga ingredients na kakailanganin natin. Meron ako ditong pork. Siyempre, magigisa tayo. Garlic, bawang, onion or sibuyas, sitaw, mayroon akong 3 siling haba, kalabasa, pampalinaw ng mata, ayan, konting salt, bagoong alamang, yung aking nilutong bagoong, yan na po yun. Meron tayong pangalawang piga ng nyog. Ito naman po yung unang piga o kakanggata. Yan ang ating mga gagamitin. At meron pa po akong isasama. Ito po optional. Kung gusto nyo, pwede. Kung ayaw nyo, pwede. Ito po kasi ay leftover. Nakita ko siya sa aking fridge. So, isasama ko na rin po siya. Ito na po yung ating baboy. Ito yung ating pangalawang piga. Lagyan natin ng kaunti. Ayan, magpapalambot tayo ng baboy. Ayan po ang una nating gagawin.
Bago tayo maggigisa, palambutin po muna natin ang ating pork. Sa pagpapalambot, pwede na po natin lagyan ng konting asin. Konti lang po kasi may bagoong naman tayo. Ayan, para may lasa na po yung ating pork habang naluluto. Napalambot na po natin itong baboy at natuyo na rin yung kanyang tubig. Kaya lalagyan na lang natin ng mantika. Diyan natin igigisa yung ating bawang, sibuyas, at saka meron pa labanos, mustasa. <laughs> Pa-fry muna natin ng bahagya yung ating pork. Gawin nating mantika yung taba. Medium heat lang tayo. Yan, naprito-prito na yung ating baboy. Naglabas na siya ng sariling mantika. Diyan na natin igisa yung ating bawang at bango. Napakabango ng bawang, pero ayaw ng aswang. <laughs> Then, next natin ang sibuyas, the onion. Isang buo po yan na onion, white onion. Okay lang yan mga mamshi, kahit nagtututong na yon, gumagawa po siya ng lasa dyan. Makukuha naman po natin yung lasa na yan pag naglagay na tayo ng sabaw mamaya. Pinalambot ko po muna yung baboy kasi para makain natin. Aamoy nyo na ba? Bagoong, 2 kutsara po. 2 kutsarang punong-puno. Ayan, wala namang problema. Mas maraming mas masarap. Here's the pangalawang piga. Lalagay na po natin. Halo-halo lang. Next na ang ating kalabasa. Pumpkin or squash, kung ano ang tawag dyan. Ayan, kalabasa. Ayan, itatimer ko 5 minutes. After 5 minutes, isusunod ko na yung ating sitaw. Okay na ang ating 5 minutes para sa ating kalabasa. Ine-next na natin yung ating sitaw at saka yung ating siling haba. Ayan. Si siling haba para lang yan pampabango. Hindi naman po yan makakaanghang ng husto. Ayan. Hugas na hugas ang ating gulay.
Haluin natin para pumunta sa ilalim. Sa gulay, kahit ano po, pwede nyo itong lagyan ng, kung gusto nyo ng extender at mahal ang gulay, pwede po nyo yang lagyan ng kangkong. Yes, naglalagay din kaming kangkong. Pwede nyo lagyan niya ng talong, okra, kung ano po ang available sa fridge nyo. Pwedeng pwede, walang nagbabawal. Kayo ang reyna ng inyong kusina, kayong masusunod. Ganun po ang pagluluto. At pag niluto nyo naman yan, para sa mga mahal nyo sa buhay, mararamdaman nila talaga sa lasa and everything, mayroong pagmamahal, niluto na may pagmamahal. Masarap po, ibang-iba lalabas ang pagkakaluto. May ganon! Ayan, tamang-tama na ang luto ng sitaw. Ilagay na natin yung ating kakanggata. Ayan, ito yung ating kakanggata. Lagay na po natin. Lagay natin lahat para mas masarap. Para alam ko po kung kailangan i-adjust ang lasa. Kung meron pa tayong kailangan idagdag, titikman po muna natin. Tinikman ko na siya, mga mamshi. Napakasarap, tamang-tama yung lasa ng gata, alat ng bagoong. Next na, okay na po yan. Pwede na natin i-off. Tapos, ito po, isasapaw ko lang sa ibabaw. Kasi luto na po ito. No need nang lutuin. Ayan. Optional po, pwedeng maglagay, pwedeng hindi. Nasa sa inyo po. Ito po naman ay aking leftover lang. Sayang naman, di po ba? Ayan, ang dami kasing naluto eh. Ayan siya. That's it for today. Cooking. Ayan siya. Lagay natin sa ilalim ng kaunti para malagyan ng lasa ng ating gata. Yes. Nagsabaw siya dahil sa gulay. Yes. Pero yummy to the tummy, mga dear. So what are we waiting for? I-like na, i-subscribe na, i-try nyo na rin pong lutuin. Mag-comment po kayo. Ayan, let's do the eating!